Mga nanay sa SOS Children's Village, pinasaya ng SM San Pedro. Narito ang 100 Days of Christmas Surprises ng SM.
Walang kapares ang sayang dulot ng pagiging ina. Para sa maraming kababaihan, walang pares ang sayang dulot ng pagiging ina. Para sa maraming kababaihan, ito ay katuparan ng kanilang mga pangarap at pagkakaroon ng kabuluhan ng kanilang pananatili sa daigdig. Kadugo man nila o hindi ang itinuturing nilang anak, pero pinupuno nila ito ng pagmamahal at tamang pag-aaruga. Gaya na lamang ng mga nanay sa SOS Children's Village, nagserbisyo, nag-alaga at nagmahal sa mga batang inabandona ng kanilang tunay na magulang. Kaya't bilang pasasalamat sa kanilang serbisyo, binigyan sila ng day off upang ipamper ang kanilang sarili at binigyan ng food package.
Thank you, SM Center San Pedro!
Saludo kami sa mga ilaw ng tahanan sapagkat kayo ang nagbigay ng pag-asa at gumabay sa mga kabataang nangarap ng pag-aaruga ng magulang. At iyan ang special report. Ako si AJ Castro, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.